Mga kapitan, mga punong barangay, napakahalaga niyo po sa katarungang pambarangay. Bakit ko po nasabi yon? Samahan niyo po ako sa video ito hanggang sa matapos. At iisa-isahin po natin ang mga bagay-bagay kung bakit napakahalaga ng isang punong barangay sa pagpapatupad ng katarungang pambarangay law. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan tayo po ay nagbibigay ng gabay ng kaalaman tungkol sa katarungang pambarangay, tungkol sa mga lupon tagapamayapa at ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa ating barangay justice system. Ngayong araw, mga kabarangay, tatalakayin po natin ang isa sa pinakamahalagang haligi ng barangay justice system, ang punong barangay. Yes po, kayo po ang pag-uusapan ngayon, mga punong barangay, dito po sa videong ito. Ang tanong po, ito ay madalas ko rin sinasabi pag ako po ay nai-invite ng mga iba't ibang barangay para mag-lecture, lagi ko pong sinasabi na ang punong barangay ang central figure ng katarungang pambarangay. Bakit po? Okay, muli, para malaman kung bakit, alamin po natin ang sagot dito sa video ito at intindihin ang bigat at kahalagahan ng papel sa pagpapanatili ng kapayapaan sa ating pamayanan. Ang batas na po ang nagsasabi sa Republic Act 7160 o mas kilala sa Local Government Code of 1991. Itinatalaga ng batas ang punong barangay bilang pangunahing tagapagpatupad ng katarungang pambarangay sa kanyang nasasakupan. Hindi lang po tagapamagitan ang mga punong barangay o ang ating mga kapitan. Siya ang tagapangulo, tagapangasiwa at minsan tagahatol during arbitration sa layunin na pag-isahin ang mga magkakalabang panig bago pa ito makarating sa korte. Yun pong quote-and-quote central figure, hindi lang ito isang titulo, kundi isang responsibilidad. Kaya ito po, iisa-isahin ko ang mga tungkulin ng punong barangay. Unang tungkulin, pagtakda at pamumuno sa buwanang pagpupulong ng Lupon Tagapamayapa. Ito po yung regular monthly meeting na binanggit sa Local Government Code of 1991. Ito po ay hindi basta pulong lamang, hindi basta meeting lamang. Dito, ina-update ang bawat miyembro ng lupon sa mga kasong dinidinig, proseso ng mediation at kung epektibo ba ang kanilang serbisyo sa barangay. Si punong barangay ang nagbibigay ng direksyon at tinig ng pamumuno. Ikalawang tungkulin, paghahanda ng agenda para sa regular monthly meeting. Ang meeting dapat ay hindi bara-bara lamang. May direksyon, may layunin. Kaya't ang punong barangay ang naghahanda ng mga isyung dapat talakayin sa meeting, mga kasong kailangang i-report at mga hakbang na kailangang gawin. Ikatlong tungkulin, ito po yung pagsisiguro sa maayos na administration ng lupon. Hindi lang po isang facilitator ang ating mga punong barangay. Siya ay tagapamahala, tinitiyak na gumagana ang bawat pangkat ng lupon na naaayon sa batas at ordinansa sa barangay o sa mga munisipalidad o lungsod. Ang lupon po ay parang maliit na korte sa barangay, para lang. At ang punong barangay ang kanilang presiding officer. Yung pang-apat na tungkulin, pagpapatunay sa Certificate to File Action o yung sa CFA.
Kapag walang naging kasunduan sa mediation o arbitration at napagdesisyonan ng iakyat sa korte ang kaso, ang punong barangay ay may kapangyarihang pirmahan at magpatunay sa Certificate to File Action. Ano ba itong Certificate to File Action? Para po dun sa mga bago pa lang sa channel na ito. Ang certification na ito ay hindi basta papel. Ito ay dokumentong nagsasabing ginawa ng barangay ang lahat para marisolba ang hidwaan. Pero hindi po nagtagumpay ang barangay. Kaya't pinapayagan na itong iakyat sa korte ang hindi napagkasunduang kaso. Yung panglima na tungkulin ng ating punong barangay, yung pagpapatupad ng Amicable Settlement or Arbitration Award. Mga kabarangay, kung mayroon pong naging kasunduan ang dalawang panig o kung nagkaroon ng Arbitration Award, ang punong barangay ang responsable sa pagpapatupad nito sa ngalan ng lupon. Ayon po sa Rule 7 ng Katarungang Pambarangay Rules. Mabigat po ito na trabaho ng ating kapitan. Kaya po mga kabarangay, ang halaga ng punong barangay, ngayon, masasabi natin na ang punong barangay ay tagapamagitan sa sigalot, number 1. Number 2, tagapangulo ng lupon. Number 3, tagapagpatupad ng kasunduan. And number 4, tagapangalaga ng ating kapayapaan. Mga kabarangay, hindi po biro ang papel ng bawat kapitan. Sa katunayan, ang tagumpay po ng Katarungang Pambarangay ay nakasalalay sa kanyang galing, dedikasyon at integridad. Ang nakakalungkot po dito, kaya hindi effective ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay sa ibang barangay sa Pilipinas dahil hindi po nagiging involved ang ating mga kapitan. So dito po sa video ito, ito po ay gentle reminder para sa mga kapitan na mukhang nakakaligtaan na meron silang chairmanship sa Lupon Tagapamayapa. Kaya kapag ang punong barangay ay aktibo at patas, mas mabilis ang pagresolba ng mga sigalot sa barangay. Kapag ang kapitan ay tamad o walang alam sa batas, tiyak na babagsak po ang sistema ng barangay justice. Ano po ang dapat gawin? Mahalaga po na tuloy-tuloy ang pagsasanay, suporta at pagkilala sa mga punong barangay na tunay na naglilingkod para sa katahimikan ng mga pamayanan na kanyang nasasakupan. Personally, ito po ang aking hamon sa mga punong barangay. Mga minamahal naming punong barangay, ito po ay isang gentle reminder, isang paalala. Ang inyong papel ay hindi lamang pirma at pagpupulong. Kailangan po sa mga ginagalang nating punong barangay, meron kayong kaalaman sa batas. Kailangan ang malasakit sa magkabilang panig. At higit sa lahat, kailangan ang tapang para ipatupad ang makatarungan at makataong solusyon. Mga punong barangay, hindi po kayo ordinaryong opisyal lamang. Kayo po ay haligi ng lokal na katarungan. Kaya't sa mga susunod po na may marinig kayong tanong na mahalaga ba ang punong barangay sa katarungang pambarangay? Ang sagot po ay malaking oo. Siya, ang punong barangay, ang pinakang sentro, ang pinakang puso ng barangay justice system. Kaya yan po, ito po ay inuulit ko, nagpapaalala lang po ako sa ating mga kapitan na mahalaga po yung inyong role. Okay? At dun po sa mga nanonood, naging interested dito sa video ito, maaari nyo pong i-share, i-like ang video ito. At para po dun sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, ay pwede po kayo mag-subscribe at pakipindot nyo na rin po yung notification bell para sa susunod na magpalabas tayo ng video dito, kayo po ay agad na mai-inform. Maraming salamat po. Muli, ako po si Jeffrey.